Ayan, nagkakabit tayo ng roll up na luna. Lalagyan natin ng lubid. Tinutusok ko nga pala dyan yung tali doon sa puli. Dal- bali dalawang puli yan. Sa kabila, saka dito sa kinakabitan ko. Mayroon yan doon sa kabila. Yung dalawang dulo niyan, itatali yan sa likod. Kumbaga buo lang yan siya. Yan, yung dulo na yan, itatali yan doon sa likod. Yan, itatali ko na yan dyan. Yan. Pagkatapos niyan, yung kabilang dulo na naman. Para, ano, maiangat natin yung, ano, magro-roll yung luna. Ah, kusang, ano, parang, ano, yung kumbaga roll up. Ayan, yung kabila na naman. Ang una ko palang kinabit yan, dalawang ano yun, bearing yung pulley. Diyan, isa lang. Ayan. Ito, pagka natusok yan dyan, ibababa yung tali, tapos i-, i-, iikot sa ilalim, paakyat, tatali yung dulo. Doon sa, sa likod. Bali lahat sa likod yung tali. Yan, dyan, sa likod. Kailangan talaga dyan, may, may technique yan. Kung paano itali.
Ano yung hahatakin ko?
Ayan. Doon yung hawakan sa dulo. Doon yung hatakin dito. Yan. Dalawa kasi pulley dyan, ah, bearing dyan ng pulley. Kaya dalawa yung ano dyan. Kumbaga dyan napunta, dyan napunta yung hawakan. Ayan. Diba mapansin nyo, buo lang yung tali. Dalawang dulo niyan, yun lang ang itatali sa taas. Ngayon, hatakin mo ngayon yan, aakyat na. Ganun lang paggawa ng roll up na luna. Madali lang. Pag, kung alam mo ikabit. Eh, sa YouTube, maraming tutorial yan eh. Yung paggawa ng roll up na Uh, salamat nga pala kung sino man makapanood nito sa video na to. Paki-comment, paki-like, share. Kung mag-comment po kayo kung sa taga saan kayo para malaman ko kung saan umabot yung video ko na to. Thank you for watching. Bye-bye!